Ana. Kay aron taas-taas atong pananaw. Good morning, Kabalian! From San Juan, Kabalian, Southern Leyte. Nasa rin rin, oh. Dadi apod si Cordapings. Good morning sa inyo dyan. Sige lang uwan dito. Nya karon oning dugwa na jud ang haring araw. Makalakwatsa na naman kami mamaya. Flex ko lang sa inyo ang ating mga flowers. Kana mo ni kuan, white angel tree. Tadi po nang kuan nga mo yellow isang kuan mura pug buwak. Bitaw oy, di man ta makalakwat sa lagi karon kay niinit naman, makagawas na taon dya. Ang roses wa may buwak kay masige mag-uwan. Mao na nga tangtang ang mga kuan. Mga tangtang ang mga buwak na oh. Way buwak ang roses. Kini kay kuan man ni. Saringan din day guyabano. Guyabano man ni no. Nya kini kuan man ni. Pinya. Pinya. Ito rambutan ito eh. Di ang kusina, ang dirty kitchen man eh, dirty kitchen. Dirty kitchen man na ni Mitz. Ah. Yananing ko ano. Malunggay. Nya bayabas. Nya nay mga pinya diri oh, nay mga pinya. Kana. Ito ang mga pinya oh, to pa oh. Ay daghang pinya kanang uban wa pay bunga. Kini mo raman serpentina ba ni? Para sa diabetes. Di ay yung mga kuan. Guava, bayabas ba? Nya gipanguha mga ate ang mga bunga dinhi gahapon nga gahi pa. Nami daghan oh. Pero kuan palagi gahi palagi gamay pa. Wa pa ni mga hinog. Pero daghan ba yung bunga oh. Na si ate gahapon kay nang harvest naman bisag pangani makuan mahinog. Oh, na daghang bunga oh. Nya. Yaning atong kuan. Atong kalamunggay. Dadi pa po'y pinya na po dire. Ato anay nahinog nga kuan no papaya oh. Ato na po nang kuhaon. To didto daghan pong papaya didto oh.
Dapoy papaya diri na daot kay salipdan man sa kuan. Hindi na arawan ba, natakpan ng puno. Puno ng ano, rambutan. Pumangit yung bunga niya. Adi arang senyor. <laughs> Di arang senyor nga tag-iya. <laughs> Kini langka man ni, no. Kini no hinaot unta. Sunod tuig makabunga na ng nangka diha. Mudako na na, mudako na unta ning nangka sunod tuig puhon, puhon. Sa magbunga na ba aron makakaunta. Kini kana. Oh. Papaya. Unsa? Oy, di na po'y hinog sa likod. Yeah, oh. Oo, to ah. To'y hinog. Diri man namo gikuha tong usamits katong kuan nga ni kanang manibalang. Dako man pud dayon juta dinhi sa likod, no, wa may tao.
Ato sa tubangan.
Puros raman kuan di ini, puros mga tanim-tanim diya ang bay tura sa tubangan. O di arang senyor, nahuman naman si jag bungay-bungay diri oh. O na na po kapajas ay kapajas pinya nga gamay. Oh. Human na jag bungay-bungay. Na nakuha siya oh. Diri man dyan nagbungay. Oh. Daghan palagi. Sa una sige mag-uwan oh, lamak-lamak oh. Oh, lamak-lamak ay siging uwan. Karon ra jud ni undang ang uwan. Gahapon pa ni. Maghapon lang. Ay, nakangadto pa man mig mainit. Tuarang talong uning dako ng talong. Na, ning dako ng talong oh. Lumaki na siya. Napay buwak duha ka buok. Na maura, guys. Bye bye. Happy weekend.